Ngayong adlaw guys ay umanhin na naman kami na Ivy ng dagat at perfect timing nga pala ito dahil sinabay na lang namin dahil muntik na kaming manalo ng basketball, kaya naman nag-amot-amot kami at for sure na mabubungkag na naman ang mga baho nito, kaya tara samahan niyo kami. So for today's video guys ay pupunta na naman kami ng dagat at siyempre kasama ko pa rin si Ivy at hindi pa rin yan magpapabiya sa akin dahil baka may mga babae na naman sa dagat, ay naku, impas tayo dyan. At ayan na nga guys, dumiretso na agad kami papunta ng aming dagat at pumalit na nga muna si Ivy dito ng mga kalamasan sa kinabuhi at mga coke, at siyempre dahil coke yung pinalit niya, pinasan ko na rin at nalilisudan na nga ako dyan. At sa puntong ito guys, papunta na kami ng aming dagat at umapas nga pala kami sa mga kasama namin dahil muntik na nga pala kami manalo ng basketball guys, kaya naman nag-amot-amot kami at At sa wakas guys, ay nabatka namin yung mga kasama namin at dito nga pala sila nagtatago sa watchtower, kaya naman hindi na kami nagpadugay-dugay at sumuroy na kami dahil papalit kami ng mga isda na kikilawin namin at may nadaanan pa kaming bat dito pero hindi namin yan dadagin ilalabog namin yan dahil hindi naman yan nakakain na bat, iwan ko ba kung bakit. At sa puntong ito guys, nasugatan na nga pala namin yung makasama namin na magpalit na sila at sinunod na nga pala sa silupin na blue yung isda na danggit yan at napakarami pa at balorunhan din lang yung pinalit nila pero nakapakarami namin. At ayan na nga guys, talagang bumalik na kaagad kami dito sa tower dahil kikilawin na namin yan at hindi na namin yan papasayluin at tinabagtabangan na nga pala namin guys. At si Konsi naman guys, ito nga pala si Irap ang lumalaban para sa mahirap. Siya nga pala yung naghinaw ng isda dyan at yung makasama namin ay walang silbi yan dahil tumatanaw lang yan sila. Si Irap talaga yung nangamot dyan. At si Konsi naman guys, pinaspasan na kaagad ni Irap paghiwa yung danggit dyan na napaka-presko pa at napakasarap naman talaga. At sa puntong ito guys, sinawidan na nga pala ni Ivy yung pinakapaborito ng isda, yung mataas-taas at mahaba-haba. At si Konsi naman yung mga kasama namin guys, tumatabang talaga sila, tumatabang tanaw ba sa mga naghihiwa. Kaya naman ako na lang yung tumabang dito at initsa na kaagad yung suka na galing pa sa lubi. At ayan na nga guys, talagang kinumot-kumot ko na yung kinilaw. Ganito naman pala yung pagtimpla natin sa kinilaw at initsa na rin yung asin dahil pipiktusan natin yan. At siya nga pala guys, kinahanglanin talaga natin kumutin yung ating kinilaw dyan dahil para mawala yung langsa niya at lagyan natin ng bombay dyan. At nakalimtan niya pala namin yung luya, pero nako, goods na goods pa rin yan dahil wala naman kailangan ng luya dyan dahil presko na presko pa rin yan. At lagyan mo lang ng kaunting bitsin at silihan mo, ay nako, goods na goods na yan. At binutangan nga pala namin ng pipino at binubuo na nga pala namin yung bahaw dito at literal talaga na nabungkag yung mga bahaw. Mayroong mga red rice at mayroong mga bahaw-bahaw pa at medyo mga panos-panos pa, pero ay nako, talagang hindi namin yan papasayloin dito. Sabawan lang namin yan ng adobo na pinakaging-kaging. Ay nako, bungkag na naman talaga yung mga bahaw nito at maglalaway na naman yung mga marites. At ito nga pala yung inamot-amot namin guys dahil muntik na kami manalo sa basketball, kaya naman nagamot-amot kami dito ng isda at mga manok. At ayun na nga guys, tinabangan na kaagad nila, hindi na pinasaylo at nakalimtan pa nga namin dito pag-ampo. Pero nako, sabi nila pagkatapos na raw kami kumain mag-ampo. Grabe talaga guys, no, kapag mga barkada mo talaga yung makasama mo at mga lalaki, ay nako, talagang hindi talaga papasayloin yung bahaw na yan. Iwan ko ba kung bakit. At tayo, napapalaban rin tayo dyan dahil napakasarap rin kumain kapag maramihan kayo. At pati si Ivy guys, kung nakikita nyo naman guys, talagang napapalaban rin siya. Siya lang yung babae dito pero ang lakas niya rin lumabab. Iwan ko ba kung anong klaseng babae ito. At alam nyo ba guys, sumabot talaga si akin si Ivy dito dahil sabi niya raw kahit gaano pa raw kami kayaman at kasing yaman pa raw kami ni Pacquiao ay hindi pa rin magsisilbi kung ganito karami yung anak namin at lalo na kung ganito kalakas sumabab. Ay nako, iwan ko na lang kung hindi kami mapupurdoy nito. Pero ngayon guys, dahil panagsalang tong mapudtripan na mga ganito ay talagang hindi na namin yan pinasaylo at binungkag na rin namin ng bahaw at pinakalas na bahaw na yan. Kaya naman hanggang dito na lang muna kami. Thank you and God bless you all. Mabuhay kayong lahat yan mga idol hanggat gusto nyo.